Good morning mga master. Good morning. Welcome for to this uh, video mga master. So, papasok na sa trabaho tayo. Sinabay ko na yung aking anak pag, paghatid sa kanyang school sa Taysan. Tayo bumalik eh. Wala tayo helmet. Mahirap na. Magaling na may helmet. Pag uh, L T O kasi delikado tayo at saka H P G. Kung pulis lang, uh, no problem. Pero nanguhuli pa rin. Kasi kung pulis lang, pag walang helmet, palalampasin ka. Pag malapit ka lang naman din. Pero pag L T O at H P, H P G, naku, sayang ang lisensya. two thousand twenty-six ang aking five years ng aking lisensya. Kaya iniingatan ko na hindi tayo mahuli kahit isang beses para maka ten years tayo. So ayun, salamat sa lahat ng aking uh, mga subscriber, sa uh, nakasubscribe sa aking channel, Barjog Moto. Ayan. Uh, shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa lahat ng suporta. So sa panonood ng aking mga video na mga walang kwenta.
Oh no!
<laughs> Salamat. At uh, God bless po sa inyong lahat. Ayan. So makikita natin ngayon kung ano itong mga huli na to. Nakakuha tayo helmet. Magaling yung helmet pa rin. May mga huli daw. <clears throat> <clears throat> Tambay ang dalawa. <laughs> Walang tambay, tambay ang mga walang mga lisensya. And makikita natin ngayon yung mga huli na yan. Kung, oh, bakit nakalusot itong mga ito, walang mga helmet? Ibig sabihin, pulis lang. Ganda ng kubo, oh. <laughs> Payong, para payong. Palangka. Ayan, H P G pala, H P G. Ah, H P G. H P G <laughs> mga master. Alright. Sana parahin lahat para hindi unfair naman sa ano, mga motor lang. Uh, pag uh, hindi pinara lahat, uh, may violation din sila. Ayan, oh. <laughs> Ayan, tricycle. Para. Oh, ang four wheel sa hindi pinapara mga master, oh, diretso lang. Oh, ayan ang problema diyan ngayon. Motor at tricycle lang pinapara. Oh, ayan oh. Oh. Ang oh, tamo mga master. Anong kailangan, boss?
Lisensya na lang po, tsaka rehistro, sir.
Oh, tamo yan, oh. Lisensya at rehistro.
Apo.
Oh, tamo yan. Oh. Lisensya ko, boss.
Bago, rehistro lang ho yan.
Ah, kita sa papel eh.
Bagong rehistro.
Sa papel pa lang yun, sir, kita na.
<laughs> Bagong rehistro yan.
Sige po.
Ah, ah, diba? Motor at ang four wheels ay di pinapara mga master, oh. Unfair yan sa mga ano. Kawawa naman mga motor lang. Oh, kawawa talaga. Mayroon din naman ano, pinapara pa isa-isa, pero yung ayan, dito yan sa may ano, H P G. May huli. May huli doon mga master, may huli. <laughs> May nahuli. Ayan pa oh. Ayan pa oh. Tambayan talaga yan dyan ng mga H P G. Paboritong, paboritong ano talaga yan dyan. Pisto, pisto. Paboritong pisto. Oh, patay ka. Oh, kinayas pala dito. Kinayas pala to, kinayas. So, ayan. Dito ang school ng aking anak. Ayan. Helmet, akin na helmet. Anong oras na? Anong oras na? Anong oras?
Inahin. Pares tayo, pares. Sarap. Taba.
Kuya, take out. Take out po. Pares. Ako na. Sige po. Magkano po? Thank you. Kuya, isa pa nga po. Pares lang. Apo. Take out lang.
Thank you. Sampu ang kanin.
Daan tayo sa parisan mga master kasi hindi tayo nag-almusal. Nagpalit tayo ng gulong kasi yung ating gulong na ano, ah, eighty ninety, ah, oo, ah, ninety ninety. Singaw ang ano, ang interior, kaya pinalitan muna natin ng eighty eighty pang una ko. Yung parehas ganyan ng gulong. So ayan. Abante na tayo. Ano kayang oras na? Tingnan muna natin ang oras. Time check muna natin. six thirty-nine. Let's go. Masarap ang pares niya. Pero tuturuan ko kayo ng mas masarap talaga na pares at malalaki ang karne. Dadaanan natin. Kaso lang, wala pa ngayon yan. Ay alas siyete nag-uumpisa. <clears throat> Ang dami ah, haba. Oh, atin, bilog na bilog oh. Thank you, boss. Shout out. <clears throat> Wow. Cute ng aso. Tuturuan ko kayo ng mas masarap ang pares. Malalaki ang karne. Doon, ayos na rin. Pero mas may masarap pa. Ayan oh, mga uh, sinaunang bahay yan mga master oh. <clears throat> Ayan, mga sinaunang design yan oh. Oh, marami pa yan dito sa Jose. Mga sinaunang bahay.
Ito pa oh. Kanan na yan oh. Sinauna pa yung design na yan. Are renovation na are. Pero ano pa rin, nariyan pa rin ang anyo ng ano. Ito yun oh. Dali. Mura-mura dyan sa Dali. Dito mga master ang ano, ang sinasabi ko sa yung parisan. Wala pa kasi. Wala pa, wala pang ano, hindi pa nagtitinda ganitong oras. Ayan dyan oh. Ayan dyan oh, mga master oh. Yan. Pares. Ayan dyan. Kaya lang alas siyete nag-uumpisa dyan, alas siyete. Ayan mga master, ginagawa na yung bahay oh. Malaki to. Malaki yung bahay na yan. Ay, kubo-kubo naman. Ayan, malaki yung bahay na yan. Ikutan natin. Ano to eh? fifteen, fifteen, ten to eh. ten by ten by fifteen. ten ang ganito. ten naman ang pahaba. Ay, fifteen naman ang pahaba. Ayan. Ayan, oh, design. Ayan. Ano naman ang ano? Puso negro. Tatlong metro. Lalim. Nakabiga na, magkatrasis na lang. Di pa natin yung mga materialis bakal. Uy, naiwan pala ang duyan. <laughs> Duyan ko naiwan, oh. Naiwan ang aking duyan, oh.